Hello guys, this is M Jane L Mix Vlog. Ngayon po ako po ay magde-daily routine po sa aking trabaho. So, dahil marami po akong hugasin, ayan. So, ako po ay maghuhugas po na po muna ng mga kasangkapan po na pinaggamitan ng pinaglutuan, pinagkainan, pinag-inuman. So, ngayon po tayo po ay maghuhugas po. So, ito po yung ating daily routine. So, ayan. At habang ako po ay naghuhugas, ako naman po ay nagluluto ng aking Indomie na aking uh, kakainin ngayong gabi. Siyempre, lagyan po natin ng sabon. At lagyan din natin ng konting, ayan, Clorox. Para po mawala po yung mga amoy-amoy at mga germs. Ayan. Maghugas muna tayo ng mga kasangkapan guys. Marami-rami na naman po tayo huhugas yan. At tingnan po muna natin itong ating Indomie, baka masunog. Ito po guys, ang ating Indomie. Ayan. Close po muna natin at lagyan po natin ng tube na. Ito po yung mga tube na ang ating Indomie. Ayan, ayan po na natin na lumamig ng konti. And then, maghugas na po tayo ulit ng pinggan. Ito po ang aking uh, araw-araw na routine sa aking trabaho. So, inuna ko po munang maglinis doon sa labas. Yung mga sala, tapos doon sa labas, sa manchilis nila. Kasi bukas meron pong bisita dito. So, para bukas, konti na lang po yung trabaho ko. Ayan, ito po ang aking trabaho. So, kailangan po natin uh, hugasan lahat. Kasi ito po talaga yung ano. So, ayun, tanggalin natin to. So, babalik muna natin. Unahin natin itong malaki kasi hindi naman to ano eh. Kumbaga pinaghugasan lang ito ng mga gulay. So, hindi po siya masyadong marumi at hindi po siya mamantika. So, unahin na po natin ito para yung space po eh malawak. Ayan. Ayan.
So, ito po yung pinaglulutuan namin ng kape nila. Gawa kung tawagin. So, hugasan po natin para lahat po ay malinis na. Diba? So, ayan guys. Thank you for watching.